Magandang araw po mga kababayan. Pupunta namin si Toto Minoy ni Kuya Raymond Agos at kasama namin ngayon si Kuya Nilo. Napanood nyo po sa upload ni Kuya Raymond Agos na si Toto Minoy na tinatatakutan noon mga kabayan at hindi makakausap at laging may dalang itak mga kabayan. At ngayon makakausap na po siya mga kabayan. Laking pagbabago niya mga kabayan na hindi na siya nagdadala ng itak mga kabayan, no? At ginupitan ni Kuya Raymond. At ngayon dinala namin siya ngayon ng bigas at grocery po mga kababayan. At ito na yung daan mga kabayan, no? Kamustahin natin si Toto Minoy kung kamusta na po siya. At nandito kami, may dala na po kaming bigas at grocery. At yan po si Kuya Nilo, dala ng bigas mga kabayan. At si Kuya Raymond nandun sa una mga kabayan. Ayan po mga kabayan, no? Samahan niyo po kami mga kababayan. At hinayaan ko po kayo mga kabayan, no, na i-follow ang aking Facebook page mga kabayan, no? Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming ginagawang mission po mga kababayan. At ito na nga, kamustahin namin si Tatay Minoy po mga kabayan.
May bunga na. Ay, may bunga ng mangga dito, kabayan. Galing ko, oh.
Oh, no, donot galing.
Amo na yung pagkaon?
No, like, nagsaing ko, to.
Saing?
Oo.
May dala kong bugas nimo.
Ang dalagang bugas.
Oh. Salamat po kay Ate Minda Lakso, Ate Lini, Ate Rosalina Daubero, shout out.
Na, donot.
Maraming salamat. Bigas to.
May bigas, may bugas na.
Ayan oh. Oh, para sa iyo yan.
Wala na sa bukas mo.
Kamusta ka naman dire?
Ano, wala pa man na mahuman ng imong kuan, no, na ba na maayo na, no, tamburong ay.
Ah, himo kag tamburong?
Tamburong, oh, no, kay ano, na pwede tangkal ana, ari po oh.
Ah, ano po ginawa mo dito?
Ano, may na. Sa din? Ba? Oh.
Grabe nga idea.
Ha?
Ibuho.
Hello.
May butas po
Ay, maayo na, no. Oh.
Mabuti na siya ngayon.
Obra.
Siguro na yan ng buho.
Ana patag na diya oh, no, ano oh.
Pwede ka na nakain dyan, Minggo, ta.
Na tapos na baya og. Ang dugoso na siya, tapos na baya.
Damo na to, babaw.
Ginawa niya dito mga kabayan.
Kaon sa kabog.
To, hindi na yung malusno.
Hindi ah.
Ha?
Hindi. Kaayo anang kuan na ari oh, da, ari kuan pag ini kay no, dako bato oh.
Sa din ka nag-agi niyan to? Nakasulod ka dira.
Ah, bata lapos mo diya, bata ni Nico lapos mo diya ana, sunod man siya ana.
Eh, ikaw diya ka nag-agi?
Bata mo lapos siya mo. Nga dari oh, ang plano nini oh. Ning kapigon siya imong tangkal ang kuan pa tagasan lang sa baha ngadto, limpyo ang tangkal. Dala po na daan na oh. No, ana oh, dapugan na trabaho. Brager, nyula na kuno mo.
Panghuli daw mga vlogger kaya hindi daw nakabisita sa kanya. Akala niya hinuli daw ako.
Dili mo taga Occidental oy, layo.
To, lisensya. Ito ng mga ipang vlog.
Wala may tatak Occidental no.
Nagpa Manila lang sa kay bisita niya
Ayos.
Og may tatak nga Occidental piyaw gito.
to yung mga ano.
Nga dakop jud.
Ayos yung paggawa mo to, no? Galing mo talaga maay ka mag-ubra to.
Okay niya oh, dara ba. Ayo na. Oo.
Kalaunan ay nakuha po natin si Toto Raymond
Gwapo kayo, may mga mais oh.
Nyang host. Tanaw ba akong
daw ng simento. Tingnan natin. At dito naman oh,
walang simento. Hindi na ko madala og para
si butas dito.
Ito.
ginawang kay wala may utod dahil pa kulang simento oh.
Luto.
Para isulod ri ang host ba. Nya di balono man na oh.
Ah, isulod ni mo diha. Kana pa oh, kani po.
Then kulang simento to.
Basig ko na.
Wala si kabulig mo ato.
Sige.
Nanami kay tanawon.
Oo. Laging bigla utak doon. Tingnan natin yung ginagawa niya balon po, mga kabayan.
Hindi na sandara ng itak. Wala na sa gadala sundang.
Ano?
Oh,
Nagbulig sa kanang panguling sa kay Nicole.
oh.
Ang ba ito lang dito gagyan ta ginawang balay nga. Way bana, may bata do ka bilog.
Oh, sa kanya mga kabayan.
Buligan niya ano, panguling.
Imagine mo mga kabayan, na gano'n na siya ngayon. Kaya si Tatay Ernesto ay sikapin din po natin yan na makuha natin yung kanyang loob, mailipat natin doon sa tabing kalsada. Kasi nga delikado din po yung sa kanyang naroonan.
Nan dire subay to pa mo na di nami.
Galing mo mag ano eh, no?
Oh, kadamo na nami.
Grabe. Ikaw, magpile-pile lang ah.
Ah, ne, ako nito obra ni ipanguha ko man ang mga bato-bato daw, arig tapo ko.
Ang linis nito mga bato-bato mo na eh.
Limpyo na raw. Ah, limpyo na. Sa mga bato man na daw, damo man na bato daw.
Sipag si Nonoy oh.
Adi pang limpyuhan man na na. Ipanguha butang na ko nito. Ito. Limpyo na niya hari oh.
Oh, linis na oh.
I-adjust naman para madako ang tangkal.
Buta ka magtangkal ano eh.
Nag-adjust para madako-dako oh.
Saan?
Ne. Nakitangkal man ni Andre ayon oh, nasakit man oh. Na dire oh, tanaw ko mga host ka na.
Grabe po mga kabayan ang ginawa ni Toto Minoy mga kabayan, no? Ang galing mga kabayan, parang tunnel ito mga kabayan, no?
Tangkal niya diri mo Ayos oh, parang tunnel ito.
Mga kabayan, no? Ang lupit talaga magawa si ni Toto Minoy mga kabayan, no? Kitang-kita nyo po yung bato, naka-arrange lahat mga kabayan.
Ah, battery niya battery ng tatak di battery niya.
Lupit.
Sa amoy mo na no. Ah, sakto oh. Na oo. 12 in 6 oo na. Ah. BS na inya Delta Pier.